Aries, mapagpalang Diyos na may kapal, nilalapit ko po ang araw na ito sa inyong mga kamay, naway alisin ninyo ang anumang negatibong enerhiya na nagpapabigat sa aking kalooban, bigyan ninyo ako ng lakas ng loob, malinaw na isipan, at masiglang damdamin upang magawa ko ang mga bagay na kailangan kong tuparin. Gabayan ninyo ako sa aking mga desisyon, at naway dumaloy sa aking buhay ang pag-asa, kasiyahan, at kasaganaan. Salamat sa mga biyayang natatanggap ko araw-araw. Amen. Taurus, Panginoon, maraming salamat po sa bagong araw na ito. Hinihiling ko po na alisin ninyo ang anumang negatibong enerhiya na nakapaligid sa akin at palitan ito ng liwanag at positibong lakas. Gabayan po ninyo ako sa bawat hakbang na aking tatahakin, at bigyan ninyo ako ng tapang at karunungan upang magtagumpay sa aking mga layunin. Naway mapalitan ng sigla ang anumang panghihina at maging mas makabuluhan ang araw na ito. Amen. Gemini, mahal na Diyos, lumalapit po ako sa inyo ng may panalangin na linisin ang aking paligid mula sa anumang negatibong enerhiya. Pagpalain po ninyo ang aking araw ng masiglang kaisipan, mabuting puso, at malinaw na landas upang magawa ko ang mga gawain ko ng buong husay. Bigyan ninyo ako ng lakas at inspirasyon upang patuloy na maging positibo sa kabila ng hamon ng buhay. Maraming salamat po sa inyong walang hanggang pagmamahal at gabay. Amen.
Cancer. Panginoon ng lahat, hinihiling ko po ang iyong patnubay ngayong araw. Alisin po ninyo ang anumang mabigat na pakiramdam o negatibong enerhiya sa akin. Bigyan ninyo ako ng kapayapaan ng kalooban, lakas ng katawan, at sigla ng espiritu upang magawa ko ang lahat ng nararapat kong gampanan. Salamat po sa inyong proteksyon at mga biyaya na patuloy ninyong ipinagkakalob. Amen.
Leo, Amang makapangyarihan, sa araw na ito ay inilalapit ko po ang aking sarili sa inyo. Alisin po ninyo ang anumang hindi mabuting enerhiya na nagpapabigat sa aking damdamin. Bigyan ninyo ako ng tapang, sigla, at positibong pananaw upang magtagumpay sa bawat hamon. Gabayan po ninyo ang bawat galaw ko upang maghatid ng kabutihan para sa akin at sa mga taong nakapaligid sa akin. Maraming salamat po sa iyong patuloy na pagmamahal at gabay. Amen.
Virgo, Diyos na mapagmahal, dalangin ko po na alisin ninyo ang anumang negatibong enerhiya na nakaaapekto sa akin. Palitan po ninyo ito ng liwanag at sigla na magbibigay sa akin ng inspirasyon sa bawat gawain. Gabayan ninyo ang aking puso at isipan upang maging bukas sa mga oportunidad at biyaya na darating. Naway maging makabuluhan ang araw na ito para sa akin at sa aking mga mahal sa buhay. Amen. Libra, Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw na pinagkaloob ninyo. Dalangin ko po na linisin ninyo ang aking paligid mula sa anumang negatibong enerhiya at pagpalain ninyo ako ng masiglang damdamin at positibong pananaw. Bigyan po ninyo ako ng lakas upang harapin ang araw na ito ng may pananampalataya, kasiyahan, at tagumpay. Salamat po sa iyong walang hanggang pag-aaruga. Amen. Scorpio, Diyos ng pag-asa, inilalapit ko po ang araw na ito sa inyo. Hinihiling ko po na alisin ninyo ang anumang negatibong enerhiya na maaaring magpabigat sa aking damdamin. Gabayan ninyo ako upang magawa ko ang lahat ng nararapat kong gawin ng may lakas at sigla. Pagpalain ninyo ang aking mga desisyon at bigyan ako ng masayang puso sa bawat hakbang na tatahakin. Amen. Sagittarius, aming Ama, maraming salamat po sa liwanag ng bagong araw. Dalangin ko po na linisin ninyo ang aking paligid mula sa anumang negatibong enerhiya at palitan ito ng lakas, sigla, at inspirasyon. Gabayan po ninyo ako upang maging matagumpay sa mga gawain ko at maging kasangkapan ng kabutihan sa mga taong nakakasalamuha ko. Naway magpatuloy ang iyong biyaya sa akin at sa aking mga mahal sa buhay. Amen. Capricorn, Amang Banal, itinataas ko po sa inyo ang araw na ito. Naway alisin ninyo ang anumang negatibong enerhiya na maaaring makaapekto sa akin. Bigyan po ninyo ako ng lakas, malinaw na isipan, at siglang magbibigay ng inspirasyon sa lahat ng aking gagawin. Salamat po sa inyong gabay at mga biyayang patuloy ninyong ipinagkakaloob. Amen. Aquarius, Panginoon, nagpapasalamat po ako sa panibagong araw na ito. Dalangin ko po na alisin ninyo ang anumang negatibong enerhiya na nakapaligid sa akin. Pagpalain po ninyo ako ng lakas ng loob, masiglang kaisipan, at inspirasyon upang magawa ko ang lahat ng nararapat kong gawin. Salamat po sa inyong patuloy na paggabay sa akin at sa aking mga mahal sa buhay. Amen.
Pisces, mahal na Diyos, itinataas ko po ang aking araw sa inyong mga kamay, dalangin ko po na linisin ninyo ang aking damdamin at paligid mula sa anumang negatibong enerhiya, bigyan ninyo ako ng sigla at lakas upang magawa ko ang lahat ng aking layunin, naway magliwanag ang araw na ito ng pagmamahal, pag-asa, at tagumpay. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagpapala at patnubay. Amen.